Hello sa inyo mga idol, mabilisan lang po. Pakita ko lang sa inyo kung paano magpalit ng valve cover bolt seal or yung grommet natin. Papalitan natin yan ng goma kapag halimbawa na may leak yung dito sa labas ng ating bolt. So turuan ko lang kayo kung paano. So basic lang din naman ang gagamitin natin dito is yung mga flat screw na manipis, cutter, then kailangan natin ng mga panundot kung halimbawa hindi talaga natin matanggal yung seal niya. Alright, so kapag ka magkakalas tayo nito, ten millimeter na socket, extension and ratchet, luwagan natin ng pakaliwa, so pwede na natin tanggalin yan. Okay, wag na natin patagalin, simulan na rin natin yung pagkakalas. So bago tayo magsimula, sabihin ko lang kasi may nabibili rin naman na buong bolt kasama na yung kanyang seal, pero medyo mahal. Pero kapag ka nakabili tayo ng mga seal lang, umabot lang siguro ito ng mga nasa three hundred, pero hindi pa ako sigurado dun. And ang sabi sa akin, mura lang din naman. Pero kapag ka bumili tayo nito, medyo mahal. So nasa libo rin yata kapag ka set niyan, limang piraso kasi yan eh. Okay? Yung iba naman, nabibili isa-isa. Okay? Pakita ko lang kung paano natin to kalasin. Ayan, bale, ito, pagtatanggalin natin to, yung iba kasi pag inaatras natin, naiiwan to. Ayan, naiiwan to. Yung iba naman, pag tinulak natin, hindi siya naiiwan, kailangan pa natin tanggalin. Ang ginagawa ng iba dito is kinakater nila, pinuputol nila to. Hindi naman din kaagad natatanggal, medyo mahirap. Yung iba naman niluluto, yung iba pinupukpok. So, turuan ko lang kayo kung paano yung mabilis na paraan dito. Ito. Ito, ang bilis ng mga lodi, ayan. Natatanggal na, tapos hiwain lang natin to. Then, yung iba kasi, kapag ka matigas talaga tanggalin yan, sungkitin nyo lang dito. Yan, sungkitin nyo. Sungkit, kabilaan, hanggang sa matanggal yan. Then kapag ka natanggal na katulad ng ganito, hiwain lang natin. Yan, gamit lang tayo ng blade. Ayan. Tanggal na ba? Ito pa. Hmm, ayan. So, nahiwa na natin, tanggalin na. Kunin natin yung bago. Ito yung bago niya. So, yung iba kasi ang ginagawa, nilalagyan ng sakit dito, tas pinupukpok. Hindi rin ang maganda yon kasi nasisira yung uh, seal niya dito. Napupunit. Kaya ang gagawin natin, lagyan natin ng oil dito ng konti. Ayan. Tapos, tsaka natin ipasok. Pag ipapasok natin to, kulang tayo ng basahan.
Walang tayo ng basahan. Tapos hawakan to. Ipupush natin to ng patagilid. Ayan. Ayan, patagilid yung pasok. Konting diin. Then, pasok. Alright. So, maluwag siya ng konti. Okay lang din naman yan. Pagka lumapat yan, uunat lang ng konti. Pero, iba kasi talaga ang original niyan. Medyo mahal yung buo nito. Tapos, tulad ng sinabi ko kanina, ang iba pinupukpok, masisira. Kaya ito, pinakita ko sa inyo kung paano magpalit na seal na ito. Alright? So, yun lang mga idol. Maraming maraming salamat po.